Shout out mga idol. Ito na naman, binabati ko kayo. Isang magandang magandang gabi na po sa inyo lahat mga idol ko. Ito mga idol, kakatapos lang namin nag-display na new items na dumating dito sa work namin. Dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Dito sa second floor. Yan mga idol, si Bernard. Ako naman nagwawalis, si Bernard nagdi-display ng mga dumating na new items namin na dumating. Ako naman nagwawalis ako para pagdating ng kinabukasan, pagpasok ng customer namin, malinis na po mga idol.
Ako masiyo kami na.
Yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, marami kaming dumating ng stock. Kakatapos lang namin nag-display ng kasama ko si Bernard Tamayo at saka si Simpleng Buhay Salesman. Yan mga idol. Ah, bali ngayon mga idol, kinukutkot ko yan mga gilid-gilid mga idol para pagdating ng mga customer namin, hindi nila makikita na makalat ang pisto namin dito sa kitchenware mga idol. Yan mga idol, ah, talagang sinisegregate ko yan, talagang inaayos ko, nililinis ko mabuti para walang kali-alikabok, walang dumi, para pagpasok ng mga customer namin sa Lunes, umagang umaga, yan mga idol, para wala silang masabi, wala silang makitang dumi sa selling area namin. Yan mga idol, simpleng buhay salesman lang yan mga idol. Shout out pala sa mga kaibigan namin, sa mga customer namin. Binabati ko kayo, isang magandang magandang gabi na po sa inyo lahat. At sa mga customer namin, sa mga hotel, restaurant, at sa mga iba pang customer namin, binabati ko kayo, isang magandang magandang gabi na po sa inyo lahat. Shout out po ko lahat. Ingat kayo palagi mga idol. Isang simpleng buhay salesman mga idol. Yan mga idol. Ah, bali ngayon mga idol, ah, malalapit na ako matapos maglinis sa selling area. Binabati ko kayo, isang magandang gabi na po sa inyo lahat mga idol.